Good morning guys. Good morning po sa inyong lahat. Today's video guys, ako po ay papasok. May pasok din kasi ako guys, on call lang po. Pag, ma pag may request, may schedule po ako. Pag wala, nasa bahay, nagtitinda ng mga pangmerienda. So ito guys, naglalakad na po ako papunta sa aking trabaho. May video ko. Ito yung dinadaanan ko guys pag ako pumapasok. So, malapit na ako guys. Malapit na kasi ito sa ano, pinabaan ko ng jeep. Kaya kaunting lakad lang po. Pero sa twenty-four floor po ako guys. Yan, dinadaanan ko to. Dito po ako papasok eh, sa basement na to. Ang gaganda. Mga painting. So, malapit na ako guys. Papasok na ako sa lobby or sa entrance. Good morning po kuya. Ito po yung sa lobby guys. Ito dito, nakalabas na ako guys. Dito po ang ano ko po is sa twenty-four floor dito po. So dito tayo guys.
Mamaya, hintayin ko muna yung kasama ko. Ay. So, yan guys, nag-C R muna ako. Ito po yung C R dito sa pinapasukan ko guys. So, ayan po. Ayan, si Inday niyo. Nag-C R at nagpaganda. <laughs> So, oh, so yan guys. Ito yung tanaw. Makikita dito sa building po na pinapasukan ko. Ayan guys.
Pero super okay na. Alam mo, di pumamaga ng pa ako kahapon.
Grabe nakakalula guys.
Alam mo, parang tinapay na. Bakit tinapay nga?
Yan ang gagawin natin today. Papasok ako guys. Galing ko nag-C R. Okay na, pasok na tayo. Katap tapos lang namin mag-break time. So, yes. <laughs> Guys, katapos ko lang kumain. So, yung bag ko. Lagay natin. Oh, di ba? Init. Yan guys, pauwi na kami. Ayan po dito sa basement ko. Bye-bye! Uwian na! Gabi na. nine to six ang pasok ko guys. Kaya six na. Uwian na. Maglakad ako guys papunta sa kaya ng jeep papuntang Mandaluyong. So, ayan guys. Kasama ko yan yung nasa unahan ko.
So maglakad tayo guys, ano. Ito yung lugar. Hihingalin tayo sa paglakad nito guys. Grabe. So yan guys, dito pa ako dumadaan. Araw-araw. Or may schedule ako sa pasok. Dito po ako dumadaan guys. Nilalakad ko to. Medyo mahaba-haba din po yung aking lalakarin. Papunta din sa sakayan ng jeep. Yan guys, panoorin nyo guys. Yung mahaba-haba talaga yung lalakarin ko. So yan guys, papunta na ako ng tulay. Dadaan kasi ako ng tulay guys eh. Yung boundary ng Makati at Mandaluyong. So medyo mahaba-haba din guys yung aking lalakarin. Hihinga lang inday nyo. So sundan nyo na lang guys <laughs> yung aking video kung <laughs> makarating ako dun sa tulay. <laughs> Hinihingal na ako. Ayan guys, nandito na po ako sa tulay. Papunta po ng paradahan ng jeep. Papuntang Mandaluyong. Ito pa ay tulay. Boundary siya ng Makati at Mandaluyong. So yan. Yan ay Ilog Pasig. Yan guys. Ang lakas ng agos ng tubig. Ang ganda. Ang ganda ng lugar guys. Oh. Barangay Hulo. So, hanggang dito lang guys yung video ko kasi pababa na po ako sa paradahan ng jeep na papuntang Gabis, Mandaluyong. So, thank you for watching guys. Bye-bye. Maraming salamat po sa inyo sa support.